nasa ako dito mula uh, 1998 hanggang ngayon sa 28 years na ako dito sa uh, nasa dito sa nasa dito sa palacio unang experience ko dito ma'am yung dito ako duty sa landing mga ko duty dito sa palas landing po ma'am mga oras ng alauna ng madaling araw dito ako mismo sa landing, may narinig ako mga manong mga bata na naglalaro, nagtatakbuan, ganun nagiiingay. Doon sa taas uh, may, ano, sa may anong sa Rizal Hall. So ako ngayon, mamam gusto pala i-confirm na talagang bakit may naglalaro sa ganitong oras madaling araw eh. oo, so hindi so, po ngayon, ma'am. Kumakyat ako sa taas para i-confirm ko lang kung ano talaga. Nung pagkakyat ko sa taas, ma'am, kasanya ko dito mula uh, 1998 hanggang ngayon sa uh, 28 years na ako dito sa uh, nasa dito sa nasa dito sa Palacio. Unang experience ko dito ma'am yung dito ako duty sa landing. Mga ko duty dito sa Palas landing po ma'am. Mga oras ng alauna ng madaling araw dito ko mismo sa landing, may narinig ako mga manong mga bata na naglalaro, gano'n, ganun, nagihingay, doon sa taas, uh, may, ano, sa may anong sa Rizal Hall. So ako ngayon, mamang gusto pala i-confirm na talagang bakit may naglalaro sa ganitong oras, madaling araw eh. So, kung ginawa ko ngayon, ma'am, umakyat ako sa taas para i-confirm ko lang kung ano talaga. Nung pagkakit ko sa taas, ma'am, namang ka tao Pinasok ka pa dun sa hanggang sa kalablooban na. Wala talagang tao. Kiritin na ko yung mga kasortulukan, baga nagtatago na yung mga bata. Wala naman talaga. So yung ginawa ko, na, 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 pa, ako po eh, nakapag-isip. May tunata. So yung ginawa ko, bumalik na lang ako. At inayaan ko na lang. Hindi naman ako tako sa mga ganun. Kaya eh, inayaan ko na lang, ma'am. Doon naman sa ano po, ma'am, sa Palas Milabi. Uh, ako po yung duty ng ano noon, Gitpore. Yung duty kasi ng ano, ma'am, ng Minlabi. Eh, natatanaw yan, pag ikaw ay duty sa Gitpore, natatanaw yan. Kasi di, di, di naman kalayuan, malapit lang eh. Kung so, alam ko duty sa Minlabi, ma'am, dalawa lang duty doon. Parehas nakabarong. Sabi ko, eh, nagbulahan natin yung duty doon. Eh. Bakit nagisip? Bakit tatlo? Eh yun, panamaya nagisip ko, bakit tatlo? Kaya ano kaya yun? Ang alam ko, may naligaw ba ng mga waiter doon? Eh, Disa oras na rin kami. Mga ganun din. Alaw, mga alauna ng muting araw. Naglalaro yung utak ko, mami. Ano kaya yun? Ako siya ngayon, sila, sila ngayon, biglang nawala na sila. Kung so, ang ginawa ko, nag-usisa. Pinukumpin ko na naman. Pinuntaan ko, eh, pumunta talaga dito sa, ano, dito sa Minlabi. Matatama, nadat nang ko yung duty sa labi. Sino yung kasama yung isa? Dalawa lang kami, sir. Tumas na yung isa yung dalawa. Tatlo kayo eh. Sino yung isa? Nanakot kaya ata, sir. Tumas na yung isa. Hindi, oh. tatlo nga kayo. Kaya nga pumunta ko dito kasi kaya na-confirm ko kung ilan kayo. Dalawa lang kami, sir. Dalawa lang kami duty dito. Hindi ka po, po tatlo talagang nakita ko kayo. Nabalik na ako, baka mabutan pa ako ng ano doon. Uh, walang kabade na yung kabade ko doon. Duty tuloy sa palas minlamin. Natakot na pati sa taas sa mo na ganun nga, nga nakita ko na bakit tatlo eh dalawa lang sila doon dalawa naman ang duty talaga doon pero kanina tatlo ma talaga ang nakita ko doon tatlo? dalawa lang naman ang duty dyan sa ta ay huwag ko ba eh tatlo talaga nakita ko eh nga lang dalawa talaga ang duty doon bakit ganun? ah yun na sa itong sinasabi nila marami nagpapakita dito mayroon pa kwento sa labi mo yun, yung naikwento lang din sa akin. Ah, hindi pa lang naikwento, eh, pinakita, piniksura na yung buong palas labi. Gabi din yun. Walang katao-tao yun. Piniksura na yung buong palas palasmin labi. Ang nakita niya, may tao. Nakabarong. Pero walang ulo. 18 years na po ako dito sa Malacanang. Yung naranasan ko noon, way back nung nasa housekeeping pa ako. During those time, uh, panahon yun na nagkakaroon meron kaming yung vigil na ginaganap tuwing gabi kasi na madaling araw. Nagrobing ako dun sa, dito sa may Rizal Hall sa taas. So nung time na yun, uh, patay na yung mga ilaw. Nagrobing ako para tingnan kung anong meron na dun sa paligid kung ano chine check namin nung pag-akit ko ng hagdanan, so may banda ng yung glass window, pag-akit ko, sabi ko, maraming may tao. Usually, wala naman tao po doon ng ganong oras. Sabi ko, may naligaw yata ng bisita. So, pagpunta ko, napitan ko, sige na, usap ko, nagsabi ako, Sir, ma'am, excuse po, sa baba po yung venue natin para sa vigil. Sir, ma'am. Excuse me po. Sa... Hindi yata taga dito to, mga to. Eh, sabi ko, hindi, hindi taga dito to. Ito yung mga siguro sinasabi ng mga kasama ko na may mga nakikita dito. Ulit puti na dun, tapos itsurang mag-asawa. Nakatayo lang doon. Nakatingin sa bintana, nakatingin sa labas. 11 years na po ako rito since na uh, from 2014 until now. So, 11 years na. Pag-duty ko po dito is marami na po agad ako na experience hanggang ngayon. Katulad po ng pagpasok ko po, po ng maaga is meron pong gumagayang, may gumagaya na isang ano, tao. ...pag tinignan mo naman siya is... ...wala naman. Inanap mo siya, wala naman. May experience ko rin po rito na... ...dito sa paas... naglalarong bata. And then... ...sa bawat kwarto na pinapasukan ko po eh... ...meron din po akong karanasan. Katulad ng may magpapareceive... ...na wala naman po. Sa rohas... Irino and Quezon. Marami po dyan, iba-iba. Dito sa hagdanan po, meron din po ako na experience dyan. Isa po siyang pari na lang susot ng pampari na kulay maroon. Sa baba, meron din po doon mga sundalo na Balik-balik lang po sila, balik-balik. Balik-balik umiikot lang po sila. Sarong po doon sa old gobernador, Nahiga po kami doon. May santo, may meri pa po dati yun. sesta uh, time. Alangan ni oras po yun. After ng lunch, tayo niya. Higa po kami. May humakbang po doon. Malaking mam. Hinakbangan po kami. Habang nakahiga. Wala, tumayo lang po kami. Lumabas kami ng kwarto. So before to parang stock room siya. So when we moved here, nung bago siya, so maraming dumadaan dyan sa hallway, ganyan. Tapos parang mga ano lang, makikita mo parang mga shadows lang na dumadaan. Pero mga nakaitim, gano'n. Normally, ang na-feel ko mga lalaki, mga dalawa ganyan. Dumadaan lang sila, tumatagos nukod ng bakery, ganyan. Yung isang experience ko, ano lang, nasa kitchen lang din ako. Yung old kitchen naman. I was working. Tapos, I saw someone come in wearing a black chef's jacket. And we don't wear black chef's jacket here. Lagi kami naka-white naman. So, parang, sino yun? Tapos, ni Tumagos Toy, pumunta siya papuntang yung bakery namin, no, nakadikit sa cold kitchen. So, tumagos siya hanggang doon sa likod. Tapos, sumingi pa kawalan walang tao. Tapos, di, I told, I, I don't remember why I told na parang, uy, parang may nakita kong chef na nakablock. Tapos yun, sabi nga nila, ah, baka yan yung old chef, old head chef ata si Chef. I, I, think they called him Chef Ernie, if I'm not mistaken. Hindi ko na siya naabutan eh. As a nurse, yun din. Ganun din siya. Parang ano siya, nakita ko siya, nasa likod ko. I was at the stove kasi at that time. I was cooking something. And then I felt someone behind me. Parang nakalook over sa shoulder. Pagtingin kong ganun. I, I could sense yung itsura niya eh. During the pandemic, we were required to quarantine inside the palace, di ba? And the, at night time, we would, I would go with my friends from the office kasi kami yung roommates. Normally, mag-video call ako with my daughter. So I was video calling with my daughter. Tapos nasa, na sa conference table kami ng friends ko. hiwa kami. Oh, good night to the tita, I told her. So I, I put my camera around the table and she was saying good night. And when she got to Tita Mau, she said, oh, there's two, she said. And we were like, ha? Anong two? There were no mirrors or anything, So, ah. Sa'ya, there's two? Does she have a twin? Kung no. <laughs> so para kami, eh, we had ano na. We had parang, parang naririnig na namin before na there were talaga doppelgangers in the office. Usually, maaga po kasi akong makapasok, so mga 6.30, 6.30 am, nagpasok na ako dito. Dito po sa may Quadrangle, um, siyempre wala pa akong mga kilala, wala pa akong kilalang ganun. So, parang courtesy mo na lang pag may nagbabati sa iyo is, good morning and good morning ka rin. Pero, there's this one time na inakasalubong ako na naman siya familiar. Pero yun nga, like, good, na, like, good morning siya sa akin. Kasi pa. Morning, ma'am. Morning. Tapos parang there's, ano, there's, there's this feeling na parang medyo lumamig. Sumakat yung pato ko. Tapos parang, ano na good morning ako? na ako ulit sa akin. Tapos bigla na siya nawala. Tapos, edi eh, nung in-explain ko. Yun, parang sabi ko, meron ba akong na parang mag-waiter siya? medyo matangkad. Sobrang smiley face niya. Tinanong ko, tapos parang, bakit? Ganyan, ganyan. Kasi nag-good morning sa akin. Pero, afternoon, hindi ko na siya nakita. Sabi ko, ganito po kasi yung good morning niya. Morning, um. parang lahat sila parang natahimik. Gawa siya, parang, ha? Wala na yun. Parang ganito. Ha? Bakit? Ganyan? Namatay siya sa COVID. So, kilala daw yung waiter nila as sobrang workaholic. Parang sobrang drone nila sa life. Sobrang busy nila sa life. Hindi na nila na didistinguish kung buhay pa sila or patay na sila. Dito naman sa cafe, tapos dito banda sa may CR. Kala ko sabi ko, may nag-aayos pa nung buka. Tapos so, talaga may ina nag din. So wala na akong ano, wala akong alam nun. Dito ako nag nito for ano, tapos umipat ako. Kasi sabi ko, alam ko ako lang mag-isa eh. <laughs> Pero nag-glimpse siya sa akin. May black shadow lang na ano. Sabi ko, nag-uyo ko dito. kasi <laughs> so, ayoko nung ano, nung aura niya. Sa CR, CR na yung CR, CR dito. Hindi ako pupunta dyan. Ayoko nang, ayoko nang... Five, kahit na maihi ako or eh, Hindi ako pumupunta kasi ang eerie ng feeling talaga. Tapos, meron pa sa ano eh, nag-tour kami, kasi mga bago, pinag-tour kami ni chef around palace. Ngayon, okay naman yung iba. Dito sa may kalayaan, dito sa may best ante room, tapos diba mayor. meron doon chair, chair doon ng mga president yun, dalawang chair yun. Tapos kasama kayong mga chef namin, ganyan. Ang weird kasi nakita ko na siya guy doon na medyo malaki. Tapos parang loko-loko namin yung, yung, chairs na yun. Kasi sobrang tagal na daw ng chairs na yun dalaw. Ilang presidente na daw ang ubo doon kayo. Tapos nalawang namin. So yung upuan nga namin yan. Upuan namin yun. Tapos nagkakamit. Kinagpag-dod siya sa amin. Sobrang bigat na nagpakaramdam ko. Namali ako. Napatingin ako sa mata niya. Tapos, iwo ko na lang kasi lumapit siya sa akin. Hindi. ng kamay ko ng ng Paghaliwal ko. Tapos, garit na garit siya kasi nakaganan lang siya sa uh, amin noon. Hindi kita dalirinig. Gumaganan lang. <laughs> hindi to, ka totoo. Gumaganan ako. Oh. Tapos, ayinila na lang ako ng mga shift ko na, hindi na. Hindi tayo kasi. outing pa tayo. Ganyan-ganyan. ko na lang yung sarili ko na, ah sige, I have ano, kailangan kong gumalaw sa mundo nila na hindi ko, na hindi, hindi kami para pahimik ang buhay namin. Kailangan mo matutunan kung paano makasalamat namuha sa mga hindi nakikita sa nakikita ng mga ng mga tao na ako nakakita ko sila eh hindi naman lahat nakakita eh